Ryzza Mae Dizon, kilig na kilig sa dressing room, kasama si Arthur Nery. Tash nag-react at nagulat sa sinabi ng isang bashers. Red Team panalo sa rematch. Eat Bulaga Olympics, muling naghatid ng katatawanan at good vibes sa mga manunood. Talaga namang muling naghatid ng katatawanan at good vibes ang Eat Bulaga ngayong Sabado, August 3. Una na nga dyan ang pagbisita ni Arthur Nery sa Eat Bulaga, at mag-perform kasama ang mga Singing Queens, at ang ating Dabarkads na si Carren. Marami din nga ang mga humanga sa husay ng Cabesas Family sa qualifying round ng Gimme 5, dahil sa mabilis pa rin nga nitong paghula sa mga words, mula round 1 at sa jackpot round. Kaya naman nakakuha ang mga ito ng 75,000 pesos, dahil naka-perfect ito sa jackpot round. Hindi lang yan, dahil nakapasok na rin sila sa grand finals ng Gimme 5, na paniguradong magiging maganda ang laban, na kung saan ay pwede silang mag-uwi ng 300,000 pesos. Na talaga namang kahit ang mga comments ng mga netizen sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay mababasa ang mga humanga sa galing at bilis ng mga ito sa paghula. Kaya naman biro nga ulit ng mga Dabarkads, na tila dahil na naman nga ito sa boots. At syempre, pinakilala na din ng kaibigan at Dabarkads ni Ellen na si Mae Mae. Na makikita ngang si Ryzza nga ito, kaya naman, tanong ng marami, ay sino naman nga kaya sa mga Dabarkads ang susunod na magiging parte ng AI family? Sila na kaya ang susunod? Abangan natin yan mga Dabarkads at mga ka-highlights. At syempre, muli namang kinaaliwan at kinatuwaan ng mga manunood at mga netizens ang rematch ng Red Team at Yellow Team sa Eat Bulaga Olympics. Na kung saan ay nakapaglaro na rin nga si Tash at muling pinakita ang kakulitan nito. Na syempre, muli naman ngang nakita ang kakulitan dito ni Mayor Jose, na syempre, nakadagdag nga sa katatawanan at kasiyahan ng mga manunood.
Na para sa mga solid Eat Bulaga viewers at mga legit Dabarkads dyan, ay marahil alam na ninyo na palagi namang makulit itong si Mayor Jose sa mga ganitong challenges, kahit noon pa man, lalo na nga noong nasa ibang istasyon pa nga sila noon. Na naging parte na nga ng Bulagaan Olympics, ang kakulitan ni Jose, bago pa man ito naging Eat Bulaga Olympics. Dito nga, ay sa round 1, ay nag-iba na ang challenge para sa mga Dabarkads, kung saan ay iinom na muna ito ng surprise drinks, na nakalagay sa baby bottle, at pagkatapos ay gagapang ito habang nasa loob ng kahon, na parang gulong ng tangke, hanggang sa makarating ng finish line. At gaya ng dati, ay hahanapin ang kapareho nilang number sa bola, at kapag kumpleto na, ay maglalakad ng magkakasabay, hanggang sa makarating sa finish line, na kung saan, ay dito na nga nangyayari ang mga pinaka nakakatawang parte ng laro. Gaya na nga lang ng mga ito. At gaya naman noong nakaraang challenge, kung saan ay kasama si Julia Barretto, ay may drawing game din ito, na mga kanta pa rin ang mga pinapahulaang words. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay ang nanalo nga sa rematch ng Red Team at Yellow Team, ay ang Red Team. Samantala, sa backstage naman, ay makikitang kilig na kilig nga itong Dabarkads nating si Ryzza kay Arthur Nery, matapos niya itong puntahan sa dressing room nito. Na kung saan, ay makikita nga ang mga nakakatuwang mga reaksyon ni Ryzza, na hindi nga napigil ang kilig habang kinakausap si Arthur Nery. Kaya naman, pagkatapos ng performance ni Arthur Nery kasama ang mga singing queens, at Dabarkads Karen, ay makikita pa nga ang nakakatawang ginawa ni Miles kay Ryzza, matapos itong palapitin kay Arthur Nery, na makikita ngang kinikilig na naman itong si Ryzza. Samantala, nagulat naman si Tash sa sinabi ng isang comment, na dahilan nga para makita ang naging reaksyon na ito ni Tash. Nagsimula nga iyan sa biruan ng mga Dabarkads, kasama si Tash at Ryzza na mga red team, at si Paulo na isa namang yellow team.
Ito nga ay biruan nila kung sino ang mas magaling na team, kung red team ba o yellow team. Na kung saan, ay maraming ang nabanggit dito si Tash at Ryzza, kung ano-ano ang mga bagay at okasyon na kulay red, gaya na nga lang ng kulay ng TV5, TVJ, Eat Bulaga, YouTube, at maging ang heart na kulay red din. Ganun din nga ang mga okasyon gaya ng Valentine's Day at Christmas. Hanggang sa sinabi pa nga ni Tash dito, kung gaano daw ka-influence ang red sa buong mundo. Pero imbis na buong mundo nga ang sinabi nito, ay buong bundok nga ang nasabi nito. Na kahit nga si Tash mismo, ay natawa na lang nga sa sinabi niya, na buong bundok, imbis na buong mundo. Kaya naman makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, matapos niya itong sabihin. Hanggang sa dumating na rin nga si Dabarkads Paulo na Yellow Team, kung saan ay nakisali din sa mga bagay na kulay namang ng kanilang team. Pero, habang nagtatawanan nga si Ryzza at Tash, ay nagulat na lang nga si Tash dito, nang marinig na basahin ng kasama nila ang isang comment, na tama na daw ang paninira nila. Dahil nga dito, ay nagulat si Tash, at makikita nga ang naging reaksyon nito, matapos marinig ang sinabi ng isang comment. Kaya naman, patanong na nga lang nasagot dito ni Tash na, paninira, hindi naman ito paninira.
Paninira? Sorry, sorry, sorry po. Hindi naman ito
Kasi gawin niyo sa ano.
Na hindi na nga lang natuloy ang sasabihin niya, pero panandalian naman nang makikita ang reaksyon na ito ni Tash. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?